Ito na siguro ang pinakamagandang error coin na aking nabili sa 10 peso commemorative coin dahil napaka-rare po nito at bihira lang ito mangyari. Kung mapapansin nyo po, yung picture sa itaas, tingnan nyo pong maigi. Tingnan nyo po ang pinagkaiba nitong hawak ko na 10 peso commemorative coin sa error coin na pinapakita ko sa inyo sa itaas. Yan na po ang pinakamagandang error coin na aking nakita at yan ay nabili ko sa halagang 30,000 pesos, mga ka-old coin buyer. Tingnan nyo po ang pagkakaiba niyan, yung harapan niyan. Nakatagilid na po ang imahe o muka ni Andres Bonifacio, pero nakaimprenta pa rin ang Republika ng Pilipinas. At sa bandang gilid naman niya, buo yung zero, ngunit nakahiwalay yung number 1, mga ka-old coin buyer. Napakagandang error coin po niyan. At ang pangalan ni Andres Bonifacio ay dalawa. Magkahiwalay din po na imprinta. Parang na-imprinta ito ng tatlong beses, mga ka-old coin buyer. Kung meron pa kayong ganito, siguro hindi lang ito iisa, ay bibilhin ko pa sa inyo sa halagang 30,000 pesos. Basta po ganyang klase ding error coin, mga ka-old coin buyer. Sana po ay mabentahan nyo pa ako ng ganitong klaseng error coin. Bibilhin ko sa inyo sa halagang 30,000 pesos dahil napaka-rare po niyan at bibihira lamang talagang mangyari sa mga ganitong klaseng 10 peso commemorative coin. Marami pong salamat. Sana po ay meron pa yung mga kasamahan at bibilhin ko sa inyo para sa aking koleksyon. Maraming marami pong salamat, mga ka-old coin buyer. Hanggang dito na lamang po. Palagiin niyo pong i-check ang mga hawak nyong 10 peso commemorative coin. Baka makita niyo po ang ganitong klaseng error coin na triple print na ito na tagilid pa. Salamat po, mga ka-old coin buyer.